Madam Senator, uh, klaro ho naman dito po sa inyo pong resolusyon at sa inyo pong mga paliwanag na hindi naman dito nakafocus lamang sa PrimeWater, no, ang inyo pong gagawing investigasyon.
Hmm.
Klaro ho naman yan, ano, uh, klarong-klaro.
Claro.
Ang amin po lamang, with all due respect, by the way, kami po natawag sa PrimeWater ha, at sumulat na ho kami sa kanila, inviting them to get their side on this issue.
Opo.
Pero ma'am, hindi naman po maitatanggi na ang dalawang senador, Senator Cynthia Villar at Mark Villar, ay, ay, ay pamilya na siya nagmamay-ari ng kumpanyang ito. Uh, don't you find it awkward, ma'am, dito sa inyong uh, resolution na ito na nais niyong imbestigahan kasama ang isang kumpanya na pag-aari po ng dalawang senador?
Well, uh, honestly, Sir Ted, mas ma- magfi-feeling awkward ako kung hindi tugunan yung namumuo at dumadaming mga reklamo na nagiging sumbong na ng ating mga kababayan sa loob ng uh, dumaraming taon. So hindi po ito usapin nino man sa aming nagtatrabaho sa Senado. Ito po ay usapin ng public good dahil yung public-private partnership ay ginagamit para magbuo ng mga joint venture agreement in good faith, uh, nananatiling customer yung ating mga kababayan uh, para sa dekalidad at sapat at dapat tamang presyong tubig. Eh kapag ka higit kalahating dekada na na nagsasuffer naman sila, no, sa kabila ng mga ito at mukhang nagkukulang, hindi lang yung water concessionaires tulad ng PrimeWater, nagkukulang din yung ating mga oversight bodies tulad ng L U A.
Mm.
I think mas awkward po kung hindi po maghain at uh, duminig ng resolusyon ang Senado para uh, i-deliver uh, na ng mga water concessionaires na ito at ng oversight bodies ang deserve na serbisyo ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
So dun po ako uh, nagmumula, Sir Ted.
Mm.